Dami mo palang video dito.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon, para sa ating tutorial, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng video sa YouTube. Ngayon, buksan ang inyong browser. Halimbawa ay Google Chrome. Dito ngayon tayo sa YouTube. Pumili ng video na gusto nyong i-download. Halimbawa, i-type natin ang kanta. One Day, kanta ni Matisyahu. I-play natin. Ayan, nag-play po siya. Okay. Okay, i-post po natin. Tapos, pumunta po tayo sa address bar. Dito po. Sa tuldok. Sa tuldok na yan, i-click natin ang ating cursor. May tumatawag. Lagyan po natin ng dalawang S. 1, 2. Enter. Yan po ang lalabas. Magantay lang po tayo. Uy, file not found. Okay, bumalik po tayo. Pumili po tayo ng ibang video. Baka po kahit anong video na lang po. Halimbawa, ito po. Si Kokoy. Tawag po yan. Ito po si Kokoy. Post po natin. Lagyan po natin ng SS dito po. Sa tabi ng Y. Enter. Yun. Ito po ang lalabas. Pwede po tayong mamili dito kung FLV, MP4, 3GP. Pero pipiliin po natin yung MP4 kasi po ito na po ang common na format ng video. Click lang po natin at lalabas po dito ang download.
Antayin lang po natin matapos yung dina-download natin. Pwede na po natin ibalik to ulit sa YouTube para po makapanood tayo ng video. Tulad po nito. Pero hindi na po natin yan. Antayin lang po natin matapos yung download. Ito po. Yan po. Makikita niyo po lahat ng aking games. Yan po. Medyo mabagal po ang aking computer kasi po ito po ay simple lang po ang aking system. Hindi po siya ganun ka high-tech. Yan po. Inantay lang po natin matapos yung dina-download natin. At pagkatapos po niyang ma-download, pumunta po tayo ng computer sa downloads. Depende po kung saan po naka-direct yung ating download. Makikita po natin ang settings na yan dito po. Para malaman po natin kung nasa ang location ng ating dina-download, pumunta po tayo ng settings. Settings. Po, ganyan po. Pumunta po tayo ng show advanced settings. Yan po. Dito po sa C, users, Yenzo, download. Bali nandito po yung dina-download ko sa browser na to. Pwede po tayong mamili. Pwede po natin baguhin yan kung saan po ang gusto natin. Kung ano po ang gusto natin. Wala pong problema yan. Mas okay na po ako dito sa ganitong settings, sa normal niyang settings. So, X na po natin yan. Hintayin lang po natin yung dina-download. Pasensya na po kayo. Mabagal po ang aking internet. 5 MB lang po to per second. Kaya pagpasensya nyo na po. Shoutouts nga po pala sa aking pinakamamahal, si May Salhara. Kung nasaan ka man ngayon, nandito lang ako. I love you. Yan na po, malapit na pong matapos ang ating dina-download. Next time po, tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng libreng games at mga applications, software sa Windows. O, ito po, tapos na po ang ating dina-download. Open nyo po ang downloads. Makikita nyo po doon ang ating dinownload. Letter M. Yan po. Nag-play po. Okay. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at panunood. Hanggang sa muli po. Bye-bye!